Isang guard pinatay ang armed robber sa tindahan ng marijuana malapit sa L A X. Isang lalaki ang namatay at isa naman ang on the run matapos nilang barilin ang isang guard sa isang marijuana dispensary sa L A noong Miyerkules. twelve twenty ng hapon, pumasok ang dalawang lalaki sa Nature's Cure sa fifty-four hundred block ng Century Boulevard malapit sa L A X. Binaril nila ang guard ng tindahan na binaril din sila at natamaan ang isa sa mga shooter sa abdomen. Wala nang ibang nabaril pero isang babaeng nasa loob ng tindahan ang nadulas at nauntog ang ulo. Tumakas mula sa eksena ang dalawang suspect. Isa sa kanila ay African-American na lalaki na nasa thirties ang edad na tumakas sa isang seven series B M W. Maraming mga hotel sa lugar na yon kaya malamang ay nakunan ito sa isang surveillance video. Ang isa pang suspect na nasa kanyang thirties din ay tumakbo papunta sa isang Westin Hotel. Nag-collapse siya sa parking lot ng hotel bago nagsidatingan ng mga pulis. Namatay ang suspect sa eksena. Hindi nalalaman kung may nanakaw ba na pera o marijuana sa insidente at ang lalaking nakatakas ay hindi pa nahuhuli ng pulis.